Hoy, Gemaline! Alas siyete na! Ato na pud ka mabugtaw! Mata na diha kay may klase pud ka!
Alas onse na. Nay naman, oh. Five minutes pa, please. Mubalik pa ko tulog.
Five minutes? Mao gihapon nimong drama kada adlaw! Bangon na diha kay basi masiradan kag gate sa school!
Nay naman, oh. Palagi mo na lang ako pinapagalitan. Pero sige na nga. Babawi talaga ako sa'yo. Promise po. Maayong buntag sa pinakagwapa ko ngay inahan.
O siya, mukaon na ta, dali na. Anak, high school na ka. Dapat responsable na ka. Dili ra puro cellphone o chika sa imong barkada.
Nay, pasensya gud ko ha. Dili ko na jud liwaton ang akong ginabuhat ba. Wait, alas unsa na diay, Nay? Oh, seven thirty-eight na, Nay.
O siya, bilisan mo na, kay ako ang i-prepare imong balon.
Sige, Nay. Muilis na ko ha.
Naaalala niyo pa ba? Yung mga umagang ginigising tayo ni nanay na parang alarm clock na walang preno. Hoy, bumangon ka na dyan, malilate ka na naman. Sabay kalabog ng pinto at sigaw na akala mo may concert sa bahay. Habang ikaw naman, si prinsesang ayaw bumangon, kunwari tulog pa kahit gising na. Ako nga pala si Gemaline. Hindi ako yung matalino sa klase ha. Madalas nga akong sablay sa recitation at laging kinakabahan kapag tinatawag ng teacher. Pero alam niyo kung saan ako laging napapabilang? Sa mga eksenang may kilig. Yung tipong konting ngiti lang ng crush ko, boom! Hulog na agad ang loob ko. Kaya tara, samahan niyo ako sa nakakatuwang kwento ng high school life ko.
Unang araw ng pasukan? Siyempre, hindi mawawala ang teacher mong mainitin ng ulo. Eto nga pala si Ma'am Bernadette. Kilala siyang istrikta, may matalim na tingin at laging seryoso sa kanyang tungkulin.
Bakit hindi kayo nag-iingat?
Sorry po, Miss Bernadette.
Sa susunod ha, mga bastos.
Bilisan mo! Wait nga! Nandiyan na si Miss Bernadette!
Unang araw ng pasukan? Siyempre, andyan agad ang usapan ng tropa at hindi mawawala ang eksena ng kilig at tawanan.
Uy, Besh! New school year! New vibes! It's time to slay!
As in, O M G girl, sana all fresh kagaya mo. Look at my O O T D, legit pang I G!
Tara, let's take a picture!
Sige! Look, ang pretty natin.
Wow, ang ganda!
I-post ko to sa I G.
Tag mo ko ah!
Okay!
Kaya't sa unang araw ng pasukan, muli nating alalahanin ang bawat sigaw, bawat paalala at bawat sermon ni Ma'am Bernadette.
Magandang araw mga bata!
Magandang umaga po, Ginang Bernadette.
Maaari na kayong umupo. Once again, good morning everyone. Welcome to school year twenty twenty-five twenty twenty-six. I hope you all had a wonderful vacations. Now, since this is our first day together, let's start with fresh beginning.
Uy, ma'am! It's so classy, ah! Parang sosyal. Bagong rebond yarn.
True, sana all ganon mag-care ng sarili.
Che! Mga bolera!
Maldita.
Oh, you must be the new students, right? Please come in and introduce yourself now.
So pogi naman! Oo nga! Nandun, oh!
Ay! Jonalyn talaga parang sira.
Ay!
Pag-ilaw mo, oy.
Simula pa nung una, hindi na maintindihan nararamdaman na di magkaibigan.
Ano ka ba, Jonalyn? Parang sira.
Ngunit di umabot na magka
Hi everyone, I'm Denmark. I'm the new transfer. I'm from Cebu.
Hi everyone, I am Tyler Jespal and I am transferring from Cebu City.
Okay, maaari na kayong umupo.
Alam mo ba, muntik ka na sum
Okay, class, since we are starting the year, let's have our classroom officers. Let's begin to our muse and escort. Who would like to nominate?
Ma'am, I nominate my Beshi because she's so pretty and fashionable.
All right, one nomination is muse. Anyone else?
Correct, ma'am. I nominate Gemaline as our muse kasi mas maganda at bagay na bagay sa kanya.
Ikaw talaga, sis. Ano ka ba? Hindi ako bagay dyan.
Mas maganda ka sa kanya, sis.
Ay, nako sa'yo, Jonah.
Okay, we have Gemaline for muse. How about the escort?
Ma'am, syempre si Tyron. Di ba, guys?
Hindi, come down.
All right, so our muse is Gemaline and our escort is Tyron. Congratulations to both of you.
Hi, Gemaline, right? By the way, congrats. Bagay ka talaga sa role na yan. Kaya don't be shy.
Salamat, Tyron. Nakakahiya naman. First day pa lang nga eh. Ako na kaagad ng
Ng panahon.
Dumako naman tayo sa isang kwento. Kapag sa tindahan naman namimili, hindi talaga mawawala yung kaibigan mong hindi makaintindi sa lingwahe ng tindera. Pagpasok pa lang sa tindahan, confident na confident pa. Pero pag nagsimula na magsalita si ate tindera, ay...
Ale, pabili po.
Unsa man, day?
Po? Hindi ko po maintindihan, Ale.
Unsa man nimo paliton, day?
Ano raw? Ano raw ang bibili mo? Ah, yan pala, Ale. Isa nga pong sardinas at asukal.
Dili ka kasabot sa akong ginsulti, day? O kani, thirty pesos na sardinas at fifteen pesos na kalamay.
Magkano yun? thirty pesos na sardinas at fifteen pesos na asukal. Ito po yung bayad, Ale. Maraming salamat po.
Naaalala niyo pa ba yung panahon ng mga Jejemon? Siyempre, hindi rin ito mawawala sa barkada nating laging extra sa text at sa chat. Grabe no? Noon, pag natatype ka pa lang, kailangan may style, dapat pa cute, dapat pa unique.
A few moments later.
Tara, gala tayo. Sige ba?
Ayoko ng iba, ikaw ang gusto ko. At sa aaminin ko, maniwala ka, mas gusto kita kaysa kay Darna.
Pakinggan ang kwento sa kaibigan naman na may pamilyang katutubo.
Hi, girls!
Hi!
Andito na bang lahat?
Yes, nandito na.
So ready na ba kayo sa ating adventure ngayon?
Yes, girls!
Ready, Ready na. Dahil pupunta tayo sa Tribo Adamya!
Excited na excited na ako, girls! So let's go na, pupunta na tayo!
Avisala, Victorina.
Maligayang pagbabalik, Victorina.
Avisala, aking Tribo Adamya!
Purihin mo daraza. Mendoza Ivilungyangi Jamanta.
Ano ba nasabi niya?
What did she say ba?
Magtagalog kayo upang maintindihan kayo ng aking mga kasama.
Kinagagalak namin kayong makita.
Ah, ganun pala yun.
It's so hirap-hirap naman i-understand yun. Wow! It's so very, very ganda naman!
Oo nga, ang galing pa nila.
Mga katribo, ipinapakilala ko sa inyo ang aking mga kaibigan. Idinala ko kayo rito upang malaman ang aming tradisyon at kultura. Naway nagustuhan niyo ang isa sa aming tradisyonal na sayaw na tinatawag na Hacienda Fria. At mga katribo, aalis na rin kami dahil may pupuntahan pa kami.
Paalam!
Ivi livi kwang na halivira mashna Veshente Krashte.
Maraming salamat at hanggang sa muli nating pagkikita.